To my vlog. So ngayon, kakain po kami ng pancit canton with rice. So iano ko sila.
Naman yung BP ko.
I-video ko anong reaction. Hello, Day. Totoo ba yun to, Day?
Hindi yan totoo.
With rice, jud siya, Day?
Yeah.
Apil ko ano, Day?
Apil is budget.
Apil.
Hala, salamat sa grasya. Sige, kain lang.
Ayaw kumain.
Lami kaayo.
Maria.
Pancit canton na may lemon city. Come and see. Santa Maria, Alina.
Hindi na, kain na kayo.
So, hello guys. Welcome to my
Vlog na naman.
Vlog. Pancit is life.
Naman.
Tayo. Ano masasabi?
May man siya.
Lami kay Day.
Sarap! You want?
Gusto ko pa, isa. Lami kaayo.
Kulay ko ay bahin ay na video na.
<laughs> Oh, yan ang mga buhay namin. Pansit is girl. Pansit is life. Naabot na. Ang haba ng subo. Yummy. Bitaw, ako ah, isa ka plato. Kain na tayo. Actions. Tara, samahan niyo kami, mga palangga. So, ganito lang. Subo muna tayo. Ang aking beauty makeup.
Walang problema yun. Walang problema yun.
So, ayan guys. Tikman ang sarap ng Phyllis Pancit Canton Big Calamansi. Swak na swak ang timpla at asim. Ang hangin, mainit na sili. Oh, sili pa. Mahal ang sili. 1K.
Nag-Chinese na siya.
Talagang busog na busog ka.
Anghang.
Yan.
Lagay mo yung taho.
Ano luto?
Kain mo dahil.
Excuse me. Yan. Excuse me. Yan.
Excuse me.
Yan.
Lagay mo yung taho.
Ano luto?
Kain mo dahil.